Naghahanap ba kayo ng mura at magandang picture frame? Tara at panoorin niyo to. So, na-order ko lang to online at ganito yung siya marireceive. Sobrang secured ng packaging kaya naman sure na hindi mababasag yung picture frame. Kaya naman wag na natin patagalin pa, buksan na natin to. Finast forward ko na dahil sobra talagang daming balot niya. Nakakaloka, parang ayaw magpabukas ng parcel na to. So, color white yung pinili ko para terno doon sa isang frame ni Mimo. Tapos sa likod, meron na rin siyang sabitan para di ka na mahirapan. Nabili ko lang tong frame na to for only 145 pesos. Legit talaga na sobrang ganda ng quality niya, guys. Kaya naman ilagay na natin tong picture namin. O, diba? Ang cute ng baby dyan. So, ang size pala na in-order ko ay A4. Meron silang iba't ibang size, tapos meron din silang ibang available na kulay. So, open nyo lang yung mga gilid para malagay nyo yung picture. Mas maganda talagang malaman nyo yung size ng picture nyo para sakto lang dun sa frame na i-order nyo. So, ayan, pag okay na, syempre tatakpan mo na siya ulit. Huwag kayong mag-alala dahil malambot lang naman yung mga lock niya, kayang-kaya ng kamay. So, ito na ang ating final look. O, diba? Ang bongga for only 145 pesos. So, alam niyo na, yung link nasa comment section. So, pinalagyan ko na dyan ng sabitan kung saan ko ilalagay yung picture frame namin. Syempre, kailangan natin ng help ni Dada dahil di naman tayo marunong maganyan-ganyan. O, diba? Ang bongga. Yun lang. Salamat sa panonood. Bye, guys!